Good afternoon! Nagluluto pala ako ngayon, guys, ng tinolang tuna. Ayan. Pinakuluan lang natin yung ating tuna belly ng luya, then kamatis, sibuyas. Mayroon din tayong nilagay na bawang. Ayan. Buo lang yung bawang. Then, lalagyan natin ng gulay. Yung gulay na ilalagay natin ay yung bok choy. Ayan. Yan, ilagay na natin yung gulay natin. Pakuluin muna natin saglit. Mga 3 minutes. Then, maglagay tayo ng siling green. Yan, maluluto na ang ating tinolang tuna. Tikpan na natin.